Hello everyone! Welcome to Hula Juan. Ang reading na ito ay para sa mga Aquarius. So, simulan natin sa general forecast, susundan ng career or money, relationships or love life, and then advice cards. So, welcome po kayong lahat dito sa Hula Juan. Ang goal ng channel na ito ay magbigay ng gabay using light from above with loving intentions para may positive energies ang lahat. Alright? So, let's start with your general forecast, Aquarius. You have the Queen of Pentacles, and this is telling me na parang nagiging aware ka how important your money and your time is. In the past kasi nagkaroon na ng mga situations na parang may mga bagay talagang hindi mo magawa ng solution for everyone, parang, or may mga situations na parang hindi talaga magiging fair para sa mga tao, no? Kumbaga may pros, may cons, ganyan. You have the Nine of Wands in reverse, na potential energy for the month of May. Ang ibig sabihin na to is there are things na parang magbibigay sa'yo ng parang may situations that will discourage you. There are situations that can make you feel like you don't believe yourself, or there are things that makes you want to just think of yourself that you cannot do it. Kumbaga, nakakadismaya somehow. May mga ganung pakiramdam na parang nawawalan ka ng kumpiyansa sa sarili mo. You have the star energy as your advice. So, find ways para maging inspired ka. Find ways na para magkaroon ka ng hope. Magkaroon ka ng parang, don't be afraid to change things up. Huwag kang matakot na magkakaroon ka ng, na maghanap ng ibang bagay na magkakaroon sa'yo, magbibigay sa'yo ng peace and ng parang new energy para mag simula ng something. So, kunwari, let's say, hindi ka masyadong sanay na, kunwari lang, may opportunity somewhere else, huwag kang matakot na sumubok na pumunta sa ibang lugar na hindi mo masyadong alam, or mag-start something ng isang career na pwedeng hindi mo masyadong sure, or pwedeng may isang taon or may isang bagay na parang nagbibigay sa'yo ng some kind of opportunity or some kind of parang advice. So don't be afraid na parang bigyan, kung it feels good for you, try it. Because kasi there is this energy na parang may Two of Wands kasi na naka-reverse eh. Parang Parang medyo maliligaw ka kung saan ka dapat papunta or may mga desisyon ka na hindi mo alam kung paano yung gagawin mo, ganyan. So there are things na parang kailangan mo ng somehow, some kind of inspiration to actually, para magkaroon ka ng guide. Okay? So yun yung meron sa inyo, Aquarius. That's yun yung general forecast ninyo. So let's move on to career and money. So just have that peace, no? Kung ano yung tingin yung makakabuti sa inyo and tingin mong kahit minsan medyo nakakagulo or medyo hindi kayo sanay pala, just try mo lang. Okay? So kung nakatulong sa inyo ang reading na ito, please subscribe and hit the like button if you are on YouTube. Nahulog yung cards. So, kunin ko lang. Like and follow pag kayo ay nasa Facebook. Huwag niyo po kalimutan na i-share ito sa mga kakilala ninyo na kailangan ng reading. Maliit na bagay lang to support this channel para blessings lang ang umiikot sa community natin. Okay? You have the Moon, the Magician in reverse, Three of Wands, Seven of Swords, and Seven of Cups. Okay. The Moon. Sagittarius, may mga situations ba sa career mo na parang somehow may gusto kang mangyari pero parang hindi siya mangyari, parang ang labo niyang mangyari, parang may mga ganong feelings kasi na parang hindi pa masyadong buo for you yung mga gusto mong mangyari, yung gusto mong ma-achieve. In the past, there have been situations, may mga nangyari na or parang may mga feelings sa'yo na parang feeling mo hindi mo kaya. And parang feeling mo there is parang kumbaga masyadong mataas yung gusto mong kunin pero hindi ka pa ready. May mga ganong situations na nangyayari in the past. So malamang sa malamang yun din yun, yung sa The Moon, parang may gusto kang marating eh, pero somehow malayo siya. You have the Three of Wands potential energy for the month of May. Three of Wands is telling me na magkakaroon ka ng opportunity to expand, to prepare, and magkaroon ng parang makikita mo kung ano yung dapat mong paghandaan. Okay? You have the Seven of Swords in reverse as your advice cards. Advice card. So, there is, ang sinasabi dito is parang just be honest and just Look at things na parang kung ano yun, yun yun. And just deal with things straight, na parang napaka straightforward. Kumbaga, simplehan mo lang yung strategy mo pagdating sa career and money mo. Kung ano yun, yun lang. Huwag mo bibigyan ng ibang meaning, huwag mo bibigyan ng ibang pag-iisip. And importante is be very honest and just make it simple. Huwag kang magtatago ng mga bagay sa ibang tao, huwag kang magsisinungaling sa ibang tao. Just keep it simple. Because you have the Seven of Cups in reverse as your potential outcome. A Seven of Cups in reverse is parang yung mga bagay na parang hindi mo, alam mo yung, there is a potential for you na lahat ng mga bagay na feeling mo hindi mo makamit, baka makamit mo siya. Because naka-reverse siya eh. So just be very simple. Just do things with the intention of just sticking with the truth, being honest, and wag mong masyadong bibigyan ng ibang meaning yung mga bagay na, kumbaga simpleng simple lang kung ano yung nasa harapan mo, yun lang yun. Ganun siya, okay? So let's move on to relationships and love life. Meron po tayong 2024 forecast for your sign. Kung hindi nyo pa yun napapanood, hanapin nyo lang sa videos ko. Yun po ang gabay ninyo sa buong taon. Okay? Okay. You have Four of Wands, Nine of Swords, Seven of Swords, Five of Discs in reverse, and Ten of Wands. Okay. Pagdating sa relationship and love life, hindi ibig sabihin na puro jowa lang, pwedeng family, friends, okay? Four of Wands. There are reasons for you to celebrate. There are reasons for you na parang magbigay ng maging happy sa relationships mo. Kumbaga, may mga small, nakikita ko dito, may mga small na win. Kumbaga, may mga rason para magsaya. And binibigyan mo ng pansin yun, nare-realize mo yun. Kahit gaano pa yun kaliit. In the past kasi, may Nine of Swords energy ka eh, na parang lahat na lang magulo, lahat na lang ganyan. Kumbaga, there are things na nangyayari na parang hindi ka masyadong masaya. So, kahit may konti lang na parang may bagay na nagbigay sa'yo ng konting rason para maging masaya, binibigyan mo talaga siya ng importansya. Okay? You have the Seven of Swords potential energy. Seven of Swords, ibig sabihin, May mga taong pwedeng mangloko or pwedeng ikaw yung pwedeng mangloko. There are things na parang pwedeng itago or what, no? Let's see. Five of Discs in reverse. Five of Discs in reverse. Wag mong hahayaan na yung kahirapan or yung feeling na kulang or pag yung insecurity ay magbigay sa'yo, ay pababain ka. Instead, feel that punong-puno ka ng pagmamahal, punong-puno ka ng security, and wag mong iisipin sa sarili mo na ang mababa ka. You have to feel in yourself na punong-puno ka ng resources, punong-puno ka ng time, ng marami kang pwedeng gawin. Ganyan, kumbaga, think of yourself as somebody that na gusto mong maging. Para yun yung energy na meron mo. Huwag mong hahayaan na yung mga bagay na humihila sa'yo pababa ay hilain ka pababa. As long as na ang tingin mo sa sarili mo ay mataas, yung mga taong gusto kang pababain, hindi siya mag-effect sa'yo. Okay? Ten of Wands. Ito yung potential mong outcome. Ten of Wands is parang ang dami kasing work na kailangan gawin pagdating sa relationship mo. So, kailangan mong i-work on yourself mismo. Ang nafe-feel ko dito is mas sa sarili mo eh. Parang you need to give yourself the time to improve yourself. Ano ba yung tingin mo sa sarili mo? How you are, what's your relationship to others? And kung ano yung tingin mo sa sarili mo, kailangan mo siyang pagtrabahuhan because there's a lot of learnings for you. There are a lot of opportunities na pwede mo pang gawin pagdating sa sarili mo. So, kuha na tayo ng advice cards. Okay. Advice cards tayo. Okay. Next. Okay. Dreams of Abundance. Ayan. This is part of your advice card sa relationship eh. Ito muna tayo. Fire, transmutation and purification. Ibig sabihin, there are things that you can change. Purify. Purify yourself. I-transmute. Change mo to better yung mga bagay na nakikita mo, na-realize mo na hindi maganda na ginagawa at parang mga habits mo. Okay? Dreams of Abundance. As you sleep, God, your angels, and your higher self are giving you divinely guided ideas, answers, and solutions.
Be sure to record your dreams in a journal because they contain valuable insights that will help you manifest your desires into reality. So, pwede kang mag-isip na parang, sana, ito yung gusto kong mangyari, ito yung ganito, ganyan. So, yung dreams mo, they may have some clues kung paano mo ma-achieve ang iyong mga abundance. Travel. Let every aspect of this trip unfold in harmony. May divine order arrange and handle every detail. I will be guided easily and follow the ideas as they are shown. So, kung kaya mo, no, mag-travel ka. Kung hindi mo kaya mag-travel, just go somewhere na para mapapag-iisip-isip ka lang, give yourself the time kasi dun mo makukuha daw yung mga realizations or ideas eh. Yun yung guide, magiging guide mo, and magkakaroon ka ng parang somehow new directions. Yun nakikita dito, okay? And sundan mo lang siya, okay? Yan ang forecast mo for this month. Subscribe on YouTube and follow Hula Juan on Facebook para every month may abangan kang forecast for your sign. Always remember, sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang iyong intention. See you sa next reading.